Ah, ang init sa dagat. Ang init ng dagat mga idol. Ayan o, yung mga isda namamatay na. Ayan o. Namamatay na yung mga isda. Namamatay. Ayan o. Ah, nako. Parang ano to eh, pasil. Parang pasil, ang init. Napakainit. Ayan o, yung mga isda, hinihingal na. twelve eleven. Hmm, dami nang namamatay.
Tungod mo sa init, no?
Oh, init kayo. <clears throat> Nako, ang init. Ah! Kung pwede lang sana ulamin. Ulam na to. Kaso ang liliit. Ah! Ano? Parang ano to eh. Sapsap. Sapsap tsaka parang dilis. Namamatay sila dahilan sa init. Ayan. Eh! Idol Dings, ang init.
Init ng tubig.
<clears throat>
Halos namamatay yung mga maliliit na isda. You know?
Patay talaga. Daming namamatay.
Parang pinakuluan.